Verse three, na nagsasabi, huwag ninyong pinsalain ang lupa, kahit ang dagat, kahit ang mga punong kahoy, hanggang sa ang mga alipin ng ating Diyos ay aming matatakan sa kanilang mga noo. So dito mga kapatid, yung pagpepreserba ng Panginoon sa kanyang ang bayang Israel mga kapatid. Ito ay uh, sinasak, sinakatuparan ng Panginoon bago pumasok yung pitong trompeta. Ayan. So verse four, at narinig ko ang bilang ng mga natatakan, isang daan at apat na put apat na libo na natatakan sa bawat lipi ng mga anak ni Israel. So yung isang daan at apat na put apat na libo mga kapatid, ito yung totality, no, ng bilang ng tatakan, no, na na-preserve ng Panginoon sa bawat lipi, no. So tignan natin, no, yung mga lipi dito. So yung una, binanggit dito si Huda. Pero makikita natin, no, sa lipi ni Huda ay labing dalawang libo, sa lipi ni Ruben ay labing dalawang libo, sa lipi ni Gad ay labing dalawang libo. Nauna binanggit si Huda, no? Bakit? No? Kasi nagkaroon ng pagkakamali si Ruben. O kaya kung maaalala natin sa unang Korinto chapter five verse one to two, no, yung pagkapanganay ay napunta kay Huda, no? Ang pagkapanganay ay napunta kay Huda, no, dahil na-disqualify si Ruben para maging panganay, no, dahil sa kanyang pagkakamali. Kaya yung unang binanggit dito ay si Huda at sumunod si Ruben. Tapos yun sa verse six, sa lipi ni Aser ay labing dalawang libo at sa lipi ni Neftali ay labing dalawang libo, sa lipi ni Manases ay labing dalawang libo. Sa lipi ni Simon, labing dalawang libo. Sa lipi ni Levi ay labing dalawang libo. Sa lipi ni Isakar ay labing dalawang libo. Sa lipi ni Zabulon ay labing dalawang libo. Sa lipi ni Jose ay labing dalawang libo. At sa lipi ni Benjamin ay lab-, labing dalawang libo ang natatakan. Makikita natin dito mga kapatid na wala yung lipi ni Dan. Si Dan ay nawala. Bakit? Dahil sa kanyang samba sa Diyos-Diyosan. No, so ilalagay ko dito yung citation natin mga kapatid. Dan ay nagkaroon ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. No, pero makikita nyo sa Ezekiel chapter forty-eight verse one, nandun sa verse one, sa portion si Dan. No, ibig sabihin yung uh, minention sa Genesis chapter forty-nine verse sixteen to eighteen na magkakaroon ng pagliligtas sa lipi ni Dan, ito ay uh, naisakatuparan. Base dito sa Ezekiel chapter forty-eight verse one mga kapatid. Tumataas ano mga kapatid ano. Anyway, naumit, natanggal dito si Dan sa isang uh, dito sa pagpepreserba. Anyway, siya naman ay tatanggap ng kaligtasan. So sino ang pumalit kay Dan? So ang pumalit sa kanya ay si Manases. Ito ay anak ni Jose. Matatandaan natin na si Jose ay nagkaroon ng dalawang portion ng uh, lupa, mga kapatid. Pagtanggap ng uh, mana, no, ng pagkahari, no? Nagkaroon siya ng uh, dalawang bahagi, no? Kaya yung nagre-represent kay kay Jose Ay yung dalawang bahagi na ito mga kapatid, ito ay lipi ni Jose at lipi ni Manases. Saan si Manases ay anak ni Jose. Kaya yun, so mga kapatid, no, uh, natanggal man sa bahaging ito si Dan, ngunit siya naman mga kapatid ay tatanggap ng kaligtasan.